Testament, hindi na nila pakikinggan yon. Ngayon, babasa tayo. Sinabi ni Apostol Pedro sa 2 Peter chapter 3 verse 16. Basahin po natin muna. Si Sister Albi. Oh, nandito ba? Oh, sige, basa ka, Sister. 2 Peter chapter 3 verse 16. Anong sinabi po? Sige, kung sinong may mga Biblia, sundan niyo na lang po.
At inyong ituring ang pagtitiyaga ng ating Panginoon bilang kaligtasan.
Second Peter yan, Sister.
Yes po.
Chapter 3 verse 16.
16.
Oo. Second Peter.
Gayon din naman sa lahat ng kanyang mga sulat na sinasabi sa mga iyon ang mga bagay na ito. Doon ay may mga bagay na mahirap unawain na binabaluktot ng mga hindi nakakaalam at ng mga walang tiyaga, gaya rin naman ang kanilang ginagawa sa ibang mga kasulatan sa ikapapahamak din nila.
So, ito yung sinabi ni Apostol Pedro na mayroong mga nakasulat na mahirap unawain. Ito po yung sa ating leksyon na Tabernakulo, ito ay nakalipas na ito. Noon sa panahon ni Moises, nandoon ipinapakita ng Diyos kung paano ang paggawa patungkol sa pag-alis ng kasalanan. Nandoon ipinakita ni Kristo, ang Diyos, kung paano mag-prepare ng pag-aalay, paghandog. Ngayon yung mga gawain ng saserdote, ipinapakita dito, mga kapatid, kung paano gagawin. Ngayon, dahil ito'y wala na sa panahon natin ngayon, ang sinabi sa unang Korinto chapter 3 verse 16. Basahin po natin. Maganda po, atin na lang ito i-divert, Brother Ray, na ito ay ating i-convert dito sa ating kapanahunan ngayon. Kasi ito yung ating leksyon, ito yung mga kaganapan noong panahon ni Moises. Di ba? Ito yung mga ginagawa nila. Sige.
Chapter 3 verse 16.
16.
Hindi ba ninyo nalalaman na kayo ay templo ng Diyos at ang Espiritu ng Diyos ay naninirahan sa inyo?
Yan. Hindi ba ninyo nalalaman na kayo ay templo ng Diyos? Sapagkat ang Diyos, ang sinabi sa Gawa chapter 17 verse 24, Sige, basa. Mas maganda yung
17.
Oo, sa Gawa, chapter 17, verse 24.
Ang Diyos na gumawa ng sanlibutan at ng lahat ng mga bagay na naririto, siya na Panginoon ng langit at ng lupa, ay hindi tumitira sa mga templong ginawa ng tao.
Yan, maliwanag mo, ano? Ang Diyos na gumawa ng lahat ng bagay ay hindi tumitira sa mga templong ginawa ng kamay. Noon sa panahon ni Moises, ang Diyos doon talaga nakikipagtipan kay Moises. At saka nandoon sa tabernakulo ang Diyos. Siya ang lilim pagka-araw, pagkagabi, siya ang liwanag. Kaya ibig sabihin nandoon. Kaya ang sinabi nga naman ng Diyos kay Moises, igawa mo ako ng templo para ako ay magkasama ninyo, manahan sa gitna ninyo. Yun ang purpose ng tabernakulo. Ngayon, dahil sa wala na ito sa ating kapanahunan, yung tabernakulong iyon, ngayon, ang atin ay sinabi ni Kristo, ni Apostol Pablo, na tayo ang templo. Di ba, no? Napakaganda eh. Ito yung pagbabago na sinasabi. Ang iba, nagsasabi, "Oy, sister, happy Sabbath dali, sister. Dito may upuan pa, sister, dito. Dito mayroon pa. Sige.
Ay, sister, Kumusta?
Purihin.
Tuloy kayo, tuloy. Happy Sabbath po.
Okay. Ayan. Ayan. Ganun yung ating pag-aaral sa umagang ito na ating mula noon, ating i-divert sa ating panahon ngayon. Dahil wala na kasi ang kaganapan noon, ito yung tinatawag na pagbabago sa ating panahon ngayon. Pag-akala ng ibang nagpapaliwanag na ang pagbabago ay inalis na ang unang mga utos. Yun ang kanilang pagpapaliwanag. Kasi mayroon nga rin naman mababasa. Sinabi sa Hebreo chapter 7 verse 12. Basahin natin ang sinasabi po doon.
Kalimutan ko yung ano.
Hebreo chapter 7 verse 12.
Itsura niya, baba ko. Ay, kami.
Baba. Doon sa taas. Bakit nabubura kayo?
Sapagkat nang palitan ang pagkapari ay kailangan din namang palitan ang kautusan.
Ayan. <laughs> Ang liwanag, ano? Kaya ito ay ginagamit na pagkapalitan ang pagkapari, palitan ang kautusan. Ito, kinukumo nila lahat. Pagkautusan ay kay Moises, wala na yun, pinalitan na yun. Hindi nila alam ang pinalitan yung paglilingkod ng saserdote. Kasi kung basahin mo yung chapter na yan, ang pinapatungkulan doon ay tungkol sa kay Kristo, Jesus Christ, na saserdote, na bagaman siya ay hindi kalahi doon sa kay Levi, kasi dito siya kay Juda. Ngayon, siya ay naging saserdote kagaya ni Melchizedek. Na ito yung pagkasaserdote niya ay siya ay saserdote hanggang sa langit. Ganun yun ang pagkapaliwanag dapat. Hindi yung pagka sinabi ng palitan ang kautusan, palitan ang pagkasaserdote, pinalitan din ang kautusan. Yung kautusan lang yun patungkol doon sa mga saserdote. Dahil si Kristo ay galing sa kay Juda lahi. Kasi noon, hindi ka maging saserdote kung hindi ka galing sa lahi ni Levi. Yan. Kanya ang dahil si Levi, 12 sila na magkakapatid, bukod tangi lang itong kapatid na ito ay walang mana na lupa. Hindi sila nagsasaka. Hindi kagaya sa mga kapatid na sige, malaya sila magsaka, mag-ano hanap buhay. Kaya nga, ito yung sila, puro lang sa paglilingkod sa tabernakulo. Ngayon, dahil sa wala na ito, ang sinabi ng Diyos sa ating kapanahunan ngayon, na ang Diyos, ayon kanina sa binasa ni Sister, ay hindi tumitira sa templo na ginagawa ng kamay. Bakit? Ang Diyos nasa ating puso na ngayon. Ayon sa, basahin natin, sa John chapter 14 verse 23. John chapter 14 verse 23.
Sumagot si Jesus sa kanya, "Kung ang isang tao ay nagmamahal sa akin, ay kanyang tutuparin ang aking salita, at siya ay mamahalin ng aking Ama, at kami lalapit sa kanya, at kami gagawa ng tahanan kasama niya."
Di ba? Tayo pala yun.
Diba? Napakaliwanag, ano? Dahil ang Diyos ay hindi tumitira sa templo ginagawa ng kamay, ngayon nasaan? Dito na sa ating puso. Ayan, napakaliwanag, ano? Kaya sinabi pa sa Matthew chapter 18 verse 20.